So may tanong po tayo sa isa kong video, how to send money PayPal to GCash. Ang tanong po sa atin is ganito. Bakit sa akin po is zero balance kahit may balance naman yung PayPal ko? So ang main reason po bakit zero yung nag-a-appear sa GCash ninyo kahit may balance naman yung PayPal ninyo is that yung PayPal money ninyo, ninyo po must be in foreign currency pa po. So kung gusto ninyo na mag-appear sa GCash ninyo na may laman yung PayPal ninyo, first, kailangan mo munang i-convert yung PayPal foreign currency mo to peso. So kung naghahanap ka ng tutorial about it, so maglalagay na lang po ako dito ng link kung saan makikita mong different tutorial ko sa PayPal at hanapin na lang po ninyo doon kung yung tutorial ko paano mag-convert sa PayPal ng dollars to peso. I hope this video answer your question. If you want more videos like this, don't forget to like and subscribe. Yun lang. See you in my next video. Let's go.